Ayun guys, subas guys. No, zero visibility guys. Zero visibility sa ako kasi dito. Kasi dalawa ka ba? na lang, isa lang sana to eh. Hindi na sana. Mira, sir, pupa. Kita sa sir, sir, easy lang sir. Mira, gusto. Please, no. Arquis, no sé.

Pupa sir, sandal lang po pa, sir. Uh, po pa, sir Pupa po po, po sir Okay Huwag <laughs> guys Hindi nga hager, hindi ko guys Hindi nga hager Guys, hindi yeah. ang uh, ticket guys, sa uh, ng kaya sandal kasi ay mala, ano mala, yung malas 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 yung hangin hangin na magkano dyan guys mag, mag sa sandal sa kanya ang titikin Ano ba pa para? Ano distansya? Distansya? Daw po ba

Sige, birayas ko sa'yo. Sige, birayas. Sige, train ka pa. Sige, birayas ko. Samal sa'yo. Malundo na, po ba? Malundo na, sir. Malundo na, po ba, sir? Nice na, Lewis, guys, oh.

sa inyo lagi yung ano nyo yun kahoy baka pumasok si Piller yan natin ni Gato Pupa sir, nakapa ako sir, pupa Ayun uh, nice, guys oh, yun uh, Zero visibility guys Ang uh, buhay takot guys Sa awa na Panginoon Kaya naman Kasama ko si Toby guys Hey okay guys Ganda nga po siya guys